Nasaan po ang warrant of arrest na inisyu ng hukuman ng Pilipinas? Wala. Alam naman natin lahat at alam nila na mali ang ginawa nila.
Kinondena ni Vice President Sara Duterte ang anyay warrantless arrest ng kanyang amang si dating Pangulong Rodrigo Duterte noong March 11. Iginiit ng bise na walang bisa ang warrant mula International Criminal Court dahil hindi man lang daw ito na-validate ng anumang korte sa Pilipinas. Mismong kapatid ni Pangulong Marcos at kaibigan ni VP Sara na si Senador Imee Marcos ang nanguna sa hearing para imbestigahan kung nasunod ang due process at naprotektahan ang mga karapatan ni dating Pangulong Duterte. Paulit-ulit niyang tanong bakit isinuko sa dayuhan ang dating Pangulo.
As a state, the ICC has no jurisdiction over us as a country, but over the individuals who may have committed crimes that violate international humanitarian law.
Giit ni Justice Secretary Boying Remulla, nakipagtulungan ang gobyerno hindi sa ICC kundi sa International Criminal Police Organization o Interpol. Pero ipinunto ni Senador Marcos na wala namang red notice galing Interpol, bagay na kinumpirma ng counterpart nito sa Pilipinas. Ayon sa Philippine Center for Transnational Crime, isang wanted person diffusion notice ang inilabas ng Interpol dahil sa urgency ng issue. Ang pagkakaiba lang daw, mas formal at dumaan sa proseso ang isang red notice. Pero pareho rin naman daw na dapat mag-comply ang Pilipinas.
May extradition, bakit in-extradite?
Hindi, meron ho dalawang option yan eh.
Ang haba ng proseso.
Ang international humanitarian law gives us two options.
Walang nakasulat dito.
There are two options under international humanitarian law: extradition or surrender. And we chose the path, surrender path, ma'am.
Ginisa naman sa hearing si PNP CIDG Chief Nicolas Torre dahil kita sa video na hinihila na niya ang abogado ni dating Pangulong Duterte.
Interesting use po of force. You were forcing them. So you admit you forced them.
Yes, ma'am.
You used violence.
I have to. I have to because they won't go with us voluntarily, ma'am.
Sa Interpol Diffusion Notice, nakalagay na nagkaroon ng prior consultation sa gobyerno ng Pilipinas at sumang-ayon itong ipaaresto si dating Pangulong Duterte. Pero ayon kay Remulla, maaaring standard form lang ito dahil March 11 ng madaling araw lang nila nalaman ng warrant mula ICC.
You can run away from the law. International humanitarian law is something adopted. The principles are adopted by more than 150 countries throughout the world, Your Honor.
Itinanggi ng mga opisyal ng Marcos administration na pinaghandaan nila ang pag-aresto kay dating Pangulong Duterte, kabilang dyan ang dati nitong cabinet secretary na si Eduardo Año na ngayon National Security Advisor.
From the Philippine Center on Transnational Crime, we have Executive Director Anthony Alcantara.
I firmly deny any allegations of a grand conspiracy. In fact, the events in March 11 were spontaneous.
Matapos ang halos 6 na oras na hearing, sinabi ni Senador Marcos na lumalabas na quote-unquote parang walang due process sa pagkakaaresto kay dating Pangulong Duterte. Pero ayaw niya raw munang magbigay ng pinal na hatol dahil posible pang magkaroon ng ikalawang pagdinig. Hindi pa rin daw niya nakakausap ang kapatid na si Pangulong Marcos tungkol dito. Para sa impormasyong napapanahon at on demand, Eimor Santos, NewsWatch Plus.